Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Ang welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Lalong-lalo na ngayon sa panahon ng Kwaresma. At babasahin ko ang mula sa salita ng Diyos sa aklat ni Nehemias. Ang araw na ito'y dakila sa Panginoon na inyong Diyos. Huwag kayong umiyak sapagkat ang araw na ito'y dakila sa Panginoon. Walang dapat malungkot sa inyo sa araw na ito. Ang kagalakan dulot niya ay magiging kalakasan ninyo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang nabasa ko ito ay nagbigay sa akin ng panibagong saya. Ang isang inspirasyon na kahit tayo ay dumadanas ng kahirapan sa business, sa ating pang-araw-araw na buhay, ay merong paanyaya ang Diyos sa atin na huwag tayong umiyak. Magalak tayo dahil kasama natin ang Diyos. Isang paanyaya at isang inspirasyon na sana ay karoon tayo ng patuloy na komunikasyon sa Diyos, at ito nga ang kanyang imbitasyon. Sa gitna ng panlulupaypay, sa gitna ng mga problema, sa gitna ng mga hinaharap natin ng mga mabibigat na sakit at karamdaman, ay kasama natin ang Diyos. Kaya nga ang payo niya ay magalak tayo at huwag malungkot. Sana ito ay maging prinsipyo at aral natin at maging inspirasyon natin sa araw na ito, sa araw ng Kwaresma, na nagbibigay sa atin ng lakas.
Panginoon, nagpapasalamat kami sa inspirasyong ito at sana'y patuloy mo kaming gabayan sa aming mga paghihirap, mga suliranin, at magkaroon kami ng diwa ng positibo at maging aral ang patuloy na lumapit sa iyo dahil ikaw lamang ang tanging pag-asa namin, ikaw lamang ang tunay na nagmamahal sa amin. Ang lahat ng ito ay pinasasalamatan namin kaisa ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.